Mga Hukom, ikalimang kabanata. Nang magkagayoy umawit si Deborah at si Barak na anak ni Abinoam ng araw na iyon na sinasabi, sapagkat namatnubay ang mga tagapatnubay sa Israel, sapagkat ang bayan ay humandog na kusa, purihin ninyo ang Panginoon. Dinggin ninyo, o ninyong mga hari, pakinggan ninyo, o ninyong mga prinsipe. Ako, ako'y aawit sa Panginoon. Ako'y aawit ng pagpupuri sa Panginoon na Diyos ng Israel. Panginoon, nang ikaw ay lumabas sa Seir, nang ikaw ay yumao mula sa bukid ng Edom, ang lupa'y nayanig, ang langit naman ay pumatak. Oo, ang mga alapaap ay nagpatak ng tubig. Ang mga bundok ay humuho sa harap ng Panginoon, pati yaong Sinai sa harap ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Sa mga kaarawan ni Samgar na anak ni Anat, sa mga kaarawan ni Hael, ang mga paglalakbay ay naglikat at ang mga manglalakbay ay bumagtas sa mga lihis na landas. Ang mga pinuno ay naglikat sa Israel. Sila'y naglikat hanggang sa akong si Deborah ay bumangon, na ako'y bumangon na isang ina sa Israel. Sila'y nagsipili ng mga bagong Diyos nang magkagayo'y nagkaroon ng digma sa mga pintuang bayan. May nakita kayang kalasag o sibat sa apatnapung libo sa Israel. Ang aking puso ay nasa mga gobernador sa Israel na nagsihandog na kusa sa bayan. Purihin ninyo ang Panginoon. Saysayin ninyo, ninyong mga nakasakay sa mapuputing asno, ninyong nangakaupo sa maiinam na latag, at ninyong nangagsisilakad sa daan. Malayo sa ingay ng mga manghuhutok, sa mga dakong igiban ng tubig. Doon sila magpapanibagong magsanay sa mga matwid na gawa ng Panginoon, ng mga matwid na gawa ng kanyang pinuno sa Israel. Bumabanga ang bayan ng Panginoon sa mga pintuang bayan. Gumising ka, gumising ka, Deborah. Gumising ka, gumising ka, bumigkas ka ng awit. Bumangon ka, Barak, at ihatid mo ang iyong mga bihag, ikaw na anak ni Abinoam. Nagsibaba nga ang nalabi sa mga mahalatang bayan. Ang Panginoon ay bumaba dahil sa akin laban sa mga makapangyarihan. Sa Ephraim nangagmula silang nasa Amalek ang ugat.
Sa likuran mo ay ang Benjamin na kasama ng iyong mga bayan. Sa Makir nangagmula ang mga gobernador, at sa Zabulon yaong nangaghahawak ng tungkod ng pagpupuno. At ang mga prinsipe sa Isakar ay kasama ni Deborah, na kung paano si Isakar ay gayon si Barak. Sa libis nagsisubasob sa kanyang paanan, sa tabi ng mga agos ng tubig ng Ruben ay nagkaroon ng mga dakilang pasiyang ng puso. Bakit ka nakaupo sa gitna ng mga kulungan ng tupa, upang makinig ba ng mga tawag sa mga kawan? Sa agusan ng tubig ng Ruben, nagkaroon ng mga dakilang pasiya ng puso. Ang Galaad ay tumahan sa dako ng Jordan, at ang Dan. Bakit siya'y natira sa mga sasakyan sa tubig? Ang Aser ay nanatili sa mga baybay ng dagat at nanahan sa kanyang mga daong. Ang Zabulon ay isang bayan na isinapang-anib ang kanilang buhay sa ikamamatay, at ang Neptali ay sa matataas na dako ng bukiran. Ang mga hari ay nagsiparito at nagsilaban. Nang magkagayo'y nagsilaban ang mga hari ng Kanaan sa Taanak na nasa tabi ng tubig sa Megiddo. Sila'y hindi nagdala ng mga pakinabang na salapi. Ang mga bituin ay nakipaglaban mula sa langit. Sa kanilang paglakad sila'y nakipaglaban kay Sisara. Tinangay sila ng ilog Sison, ng matandang ilog na yaon ng ilog Sison. O kaluluwa ko, lumakad kang may lakas. Nang magkagayo'y nagsiyabag ang mga kuko ng mga kabayo, dahil sa mga pagdamba, sa pagdamba ng kanilang mga malakas. Sumpain ninyo si Meros, sabi ng anghel ng Panginoon. Sumpain ninyo ng kapait-paitan ng mga tagaroon sa kanya, sapagkat sila'y hindi naparoon na tumulong sa Panginoon, na tumulong sa Panginoon laban sa mga makapangyarihan. Pagpalain sa lahat ng babae si Jael, ang asawa ni Heber na Sineo. Pagpalain siya sa lahat ng babae sa tolda. Siya humingi ng tubig at binigyan niya ng gatas. Kanyang binigyan siya ng mantikilya sa pinggang mahal. Kanyang hinawakan ng kanyang kamay ang tulos at ng kanyang kanang kamay ang pamukpok ng mga manggagawa.
At sa pamamagitan ng pamukpok ay kanyang sinaktan si Sisera. Pinalagpasan niya sa kanyang ulo. Oo, kanyang tinarakan at pinalagpasan ang kanyang pilispisan. Sa kanyang paanan ay nasubasob, siya'y nabuwal, siya'y nalugmok. Sa kanyang paanan siya'y nasubasob, siya'y nabuwal. Kung saan siya sumubasob, doon siya nalugmok, napatay. Sa dungawan ay sumungaw at sumigaw ang ina ni Sisera ay humiyaw mula sa mga silahya. Bakit kaya ang kanyang karo ay nagluluwat ng pagdating? Bakit kaya bumabagal ang mga gulong ng kanyang mga karo? Ang kanyang mga pantas na babae ay sumagot sa kanya. Oo, siya nagbalik ng sagot sa kanyang sarili. Hindi ba sila nakasumpong? Hindi ba nila binahagi ang samsam? Isang dalaga, dalawang dalaga sa bawat lalaki. Kay Sisera ay samsam na damit na may sari-saring kulay. Samsam na sari-saring kulay ang pagkaburda, na sari-saring kulay na burda sa dalawang tagiliran, na suot sa lieg ng mga bihag. Gayon malipol ang lahat ng inyong mga kaaway, O Panginoon. Ngunit yung mga umiibig sa Kanya ay maging parang araw pagkalumalabas sa Kanyang kalakasan. At ang lupain ay nagpahinga na apat na pung taon.